Mo to men, kailangan mo tumingin! Kailangan mo magdikit! Fusion! Illusion! Ha! <laughs> Ayan! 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 Oh my God! Oh my God! na naman yan. Yan, pinapangunahan nyo kasi. Ha? Ah, e pumaldo. Tapos ikaw, pinangunahan mo. Tapos mangihingi ka ng balato. Tol, huwag kang plastic man. God damn. Tommy, Hello po, sir dogs. May proposal po ako, project. Gumagawa po yung team namin ng website. Propose ko lang sana. Baka gusto na magtayo ng sariling online casino. Ang <laughs> Awag oh, ka okay. haspa ako dyan, putang ina Habang buha Tukmol ka ba? Dito na tayo guys, game Taya Sa simula masaya tayo eh no Kalagitnaan, putang ina eh Wasak na, wasak Ayaw, ayaw ako nanonood na stream mo, boss. Di, dapat lang! Main God, no yung... Wala ka naman ka lang din naman, eh. Tatambay ka lang din naman. anood mo na. Ito, eh, tatamaan to, to, to. Nagdikit to. Pagdikitin mo to, men. Kailangan mo magdikit! Fusion! Fusion! Big bang putang ina mo magdikit ng putong dalawa Calculator niya magkano yan putang ina 7000 times 7000 tol Ah Ah, ah! last あ。 I GOT IT! like, may balato tayo men, tagbe 20 mil Please, men yan lang, kahit yan lang Not bad, not bad, not bad, not bad, not bad, not bad Okay, our lucky winner is si Lorde Adarayan Pang tulong sa bahay namin, boss, di salamat agad There you go Congrats Sige lang guys, sa akin, Putangin na